Welcome back po sa ating channel. Grabe, Tom Rodriguez magbabalik na sa Pilipinas. Reaksyon ng aktres na si Carla Abellana alamin. Matapos ang ilang taong paninirahan sa ibang bansa ay muli nang magbabalik sa Pilipinas ang kapuso aktor na si Tom Rodriguez. Ang magandang balita ay masayang inilahad ng kolumnistang si Cristy Fermin sa kanyang entertainment show na Cristy Ferminute, kasama si Romel Chika. Lahad ng kolumnista, mayroon pang kasalukuyang kontrata si Tom sa kanyang home network, ang GMA7. Say ni Romel, sana nga raw ay bumalik na ang aktor sa bansa para makagawa pa ng mga proyekto dahil sayang naman ang galing nito sa pag-arte. Panahon na para ika nga siguro ni Tom ay gamitin niya ang panahon para siya naman ay makapagtrabaho. May kontrata pa siya sa GMA7. Kailangan niyang tapusin yung kontrata na yun. Hindi pwedeng basta na lang tayong tatalikod sa isang kontrata, pagbabahagi ni Cristy. At kung ano man daw ang mangyari sa pag-uwi ni Tom ay bahala na sila ng dating asawang si Carla Abellana. Matatandaang ikinasal ang dalawa matapos ang kanilang 7 taong relasyon noong October 2021. Makalipas ang ilang buwan buhat ng magpakasal ang sina Tom at Carla ay umugong ang balitang tila hiwalay na ang dalawa matapos mapansin ng madlang people na hindi na sila naka-follow sa isa't isa at hindi na rin nakikita ng kanyang viewers sa blog na suot niya ang kanilang wedding ring. Samantala, nagdesisyon naman ang kapuso aktor na pumunta sa Amerika noong March 2022 dahil sa nangyari sa kanilang pagpapakasal ng aktres. Samantala, matapos umugong ang balitang ito muli namang umingay ang mga marites ng social media dahil di umano sa muling pagbabalik ng aktor sa bansa. Gayunpaman matagal na nga raw napatawad ng aktres ang aktor kaya naman kung dumating man nga raw ang panahon na magkaroon sila ng pagkakataon na magkasama silang muli sa isang proyekto, ay ererespeto niya ito at syempre kailangang maging professional lalo na trabaho lang ang lahat at walang personalan.